Road rage, no? Sa ating bansa. Recently nga, di ba, usap-usapan at naging viral yung uh, nangyaring road rage dun sa Antipolo, kung saan nauwi ito sa pamamaril. Napatay yung isang kapatid nating rider at nadamay pa at aksidenteng nabaril din yung asawa nung namaril. <laughs> Mismong asawa niya. Di ba? Nakakaawa, di ba? At nakakapanghinayang, no? Nang dahil sa road rage, may buhay na nawala. Nakakalungkot. At ito ay dumadami pa. Di ko alam, halos uh, ilang beses akong nakakapanood every week ng insidente ng away sa kalsada in relation sa mga mishaps and conflicts sa traffic, di ba? Andun yung nagbubugbugan, nagsusuntukan, di ba? At uh, tingin ko, pwede namang iwasan. Basta keep in mind na walang maidudulot na maganda yung road rage, di ba? Ginawa ko ngayon, ay nag-compile ako ng ilang mga tips na pwede nating ma-take note upang maiwasan natin na mangyari ang mga ganong insidente. O maiwasan natin ang road rage. So, eh, hopefully makatulong sa atin, no? At uh, hopefully maraming makapanood nung uh, vlog natin na ito. So, na dumadami yung insidente ng road rage sa kalsada. Okay, simulan na natin, no? Yung ating pagbibigay ng tips. So, tip number one, cool ka lang. Kalma lang tayo, mga kapatid, no? Ilagay natin sa ating mindset na walang patutunguhan yung uh, pagiging uh, mainit ang ulo, mainit ang ulo pagdating sa kalsada, no? Naintindihan natin yung mga bagahe natin na kahit ako, isa akong rider, di ba? At marami sa ating mga dri- kapatid na drivers ang stress out, di ba, sa kalsada, dahil sa traffic, sa init ng panahon. Pero, di ba, dapat importante na nagbabaon tayo ng mahabang pasensya. So, yun yung pagiging tolerant, no? Pagiging forgiving and tolerant, no? Hindi natin dapat, hindi pwedeng konting kibit, nagpe-flare up tayo at nagagalit tayo dun sa mga uh, na, nakikita natin at na-encounter natin na something sa kalsada. No? Katulad ng nagkakagitgitan, di ba? Na-overtaken ka ng alanganin, di ba? Nagalit ka. Hindi mo naman kailangan magalit, di ba? Eh ano ngayon kung na-overtaken ka? Pwede siya na mabilis, di ba? <laughs> Ano lang. So ibig sabihin ko, yun nga, yung iset natin yung ating minds na walang maidudulot na mabuti yung pagiging mainitin ng ulo. Cool ka lang, di ba? Dapat cool ka lang lagi. Oh. Kalma lang. Ano yan eh, ang road rage eh parang ano yan eh, para kang umibig sa taong hindi ka gusto.
What?
Walang ibang patutunguhan yan, kundi masasaktan ka. <laughs> Di ba? Okay. So, tuloy tayo, no? Bago tayo kung saan pa mapunta. Okay. So, uh, tip number two. Iwas ka na lang. Di ba sabi ko nga kanina, be tolerant and forgiving. So, kung nasa-sense mo na very aggressive yung driver o rider na kasabayan mo sa kalsada at medyo makakaramdam ka ng di magandang mangyayari habang kasabay mo siya, iwas ka na. Pwedeng paunahin mo na siya, di ba?
Hayaan mo siyang mauna. Huwag ka nang sasabay pa. O huwag mo nang sasabayan yung trip niya, di ba? Kasi, later on, pag nagkaroon ng problema, kayo magpapambuno niyan. Kahit sabi, hindi magpapatalo yan. At di niya kailanman aaminin na mali siya. Mga ganyang klaseng mga attitude. Maraming ganyan eh, di ba? Hindi natin yan na kayang pahupain. <laughs> Napakaiinit ng dugo. So, better yet, iwas na lang. Maging uh, tolerant and patient nga tayo. Di ba? Hayaan mo na, hindi natin kawalan yung pag-iwas. Hindi karuwagan ng pag-iwas. No? Katapangan, ang tunay na katapangan ay dun sa point na ikaw ay marunong pumili ng laban na susuungin mo. Ngayon, kung papatulan mo yung mga ganun klaseng insidente, eh, na alam mo namang walang kahinatnang maganda, di ba? Mas maganda, iwasan mo na lang. Umiwas ka na lang, di ba? Paano pag umabot na nga sa point na nagkadisgrasyahan na, kumbaga, nagka, nagkasagian na at may na-damage, at pareho kayong uh, <laughs> nasa gilid ng kalsada. So, paano pagka ganon, di ba? Na may, may, may dam- damage has been done, sabi nga. So, ang, ang isang tip, huwag kang mag-engage sa isang heated argument. Kumbaga, huwag kang patola. No, kung agresibo at minumura ka at nagpo-provoke talaga ng away, yung uh, kapatid nating driver na nakasagian mo, karoon ng damage, huwag kang patola. Huwag mong sabayan yung init ng ulo niya. Baga, tahimik na lang tayo. No? Tapos, pwede nating sabihin na uh, huwag na tayong magtalo dito. Hintayin na lang natin yung enforcer. Nagpa, kung nagpatawag na kayo ng enforcer na magmi-mediate dito sa conflict, sa nangyari, eh, antayin na lang. Di ba? Saka doon natin pag-usapan ano yung pwedeng gawin para ma-resolve itong nangyari sa inyo sa kalsada. Di ba? Kung nagkasagian na at may damage na, no? Mas maganda ang pag-usapan in the presence of an authority para hindi ano, kasi pag kayong dalawa lang, wala rin naman yan, magtatalo lang kayo, magsisisihan lang kayo, sino mali, sino tama. And at the end of the day, ang masusunod dyan, yung uh, otoridad na re-responde sa nangyari. So, pag-uusapin pa uli kayo. So, ganun na naman, magtatalo na naman kayo, sino mali, sino tama, di ba? Wasted time yung magbangayan kayo, <laughs> di ba? So, yun nga, keep it cool. Sabihin na uh, mamaya na tayo mag-usap at uh, pagdating ng uh, otoridad, ng kung sino mang enforcer na mag-a-attend sa problema natin, doon natin pag-usapan to. Huwag ngayon. Kalma lang tayo, di ba? So, ikaw na yung mag-set ng mood doon sa sitwasyon, di ba? I-set mo sa kalmadong mood. Kasi kung sasabayan mo, i-engage mo, ay walang ibang kauwian yan, kundi, di ba? Alam nyo na, karahasan, kakasuntukan kayo. O yun nga, worst ay may baril pala yung katalo mo.
Alam, alam mo na mangyayari na wag naman sanang mangyari, no? So, yun po ang uh, pangatlo nating tip, di ba? Do not engage. So, tip number four. Ito, uh, wala naman tong gaanong kinalaman at hindi naman to gan sa pag-iwas na sa road rage. Pero napakahalaga itong tip na to in case na may maganap nga na mishaps or conflict sa kalsada. Uh, so yung tip number four natin ay always make sure may documentation. Eh, kami, kami mga vloggers, dahil uh, lagi naman kami may dalang action cam at dinodocument namin yung biyahe namin, we have all the means, no? Pero paano pag di ka vlogger, no? Kung may budget ka, pwede ka naman mag-install ng dashcam, no? Sa sasakyan or sa motor, meron na nabibiling mga cameras na na-install sa motor, harap at likod. So, ano man ang mangyari, documented. So, kapag ka mas madali na mapatunayan, kung halimbawa ikaw ang tama, yung, yung kabilang partido ang mali, it's documented. At kung may nangyaring di maganda, di ba? Makikita doon kung sino nagsimula, di ba? No, nagkasuntukan, nagkaaway, nagkabarilan. Malalaman natin ano ang totoong nangyari na everything is documented sa, sa ano pa mang forma. At least meron kang panghahawakan, di ba? So, yun po yung uh, four tips, no, na aking inihanda para sa lahat. Paano tayo makakaiwas. So, una, cool ka lang, di ba? Init ang, huwag init ang ulo. Hanggat maaari, no? Kung ikaw ay may history ng hypertension at meron kang maintenance, huwag mo kakalimutan uminom ng maintenance, please. So, inom ka lagi ng, uh, ng tubig, stay hydrated kasi nakaka-trigger din yan ng init ng ulo kapag ka ikaw ay kulang sa tubig. Lalo pat napakainit ng panahon ngayon. So number two, yun nga, na, uh, ano ba yung number two natin? Number two, yun nga, yung iwas ka. Be tolerant, di ba? And patient. And forgiving. Kung, kung gitgita, kung muntik lang, yan mo na, palampasin mo na. O kung aggressive yung kasabay mo sa kalsada, paunahin mo. Kanang ano, huwag mo nang patulan, di ba? Tayong patola. So number three, yun nga, do not engage in arguments. Hanggat maaari, huwag mong sasabayan kung, kung mainit na ang ulo ng kabila. Huwag kang makipagmurahan, di ba? Saka hintayin na lang natin yung presence ng re-responding otoridad para ayusin yung problema. Alright, tapos yun nga, make sure you have a documentation. Video documentation or photo naman para may pinanghawakan ka every time na ma-encounter mo yung kanyang sitwasyon. Okay. So yun lang po mga kapatid. Signing off. Ride safe. And iwas sa gulo. <laughs> Bye-bye.
One time, I met you got my heart and knock, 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 got them butterflies in my stomach, won't stop, stop, stop. And even though it's a struggle, I keep climbing to the mountain.